Well, it's good that you're taking a leave of absence. Alam mo, Doc, mahirap talagang magtrabaho kapag may pinagdadaanan. And if left ignored, pwede yang makasira ng mga personal relationships natin.
Alam mo, Doc, my baggages have been well taken care of. Ayokong masira ang relasyon namin ni Lynette.
Dr. Javier, what's the rush?
Doc. Doc, meron po tayong pasyente. Natagpuan siya malapit sa creek. Nasa ER siya ngayon.
Oh my gosh! Anong status ng pasyente?
Buhay pa naman po siya, kaya lang mahina na siya. I'll go ahead.
Doc! Babae o lalaki?
Bye-bye po.
Yan, si Nurse Ivan na po yung bahala sa'yo. Mabait po yan.
Doc Annalyn, excuse me, may naghahanap sa'yo.
At si Harry, anong ginagawa mo dito?
Tinetext kita, hindi ka naman nagre-reply.
At sorry, medyo toxic kasi kanina eh. Bakit?
By any chance, nagkita ba kayo ni Tita Irene today?
Tita Irene? Hindi. Ba't mo natanong?
May schedule kasi kami ng photoshoot ngayon. I mean, tinatawagan ko siya, tinetext ko siya, pero hindi ko siya ma-reach.
Eh, ba't di mo tanungin yung daddy mo?
Yung nabanggit ko nga sa kanya, nagalit na siya sa akin eh. Sabi niya, ayaw niya kinakausap ko si Tita Irene.
Bakit naman?
Hindi ko alam.
Eh, alam mo ba yung address niya? Ba't di mo siya puntahan?
Hindi ko rin alam saan address niya eh.
Hayaan mo na. For sure naman, magpaparamdam din yan sa'yo si Tita Irene maya-maya. Hintayin mo lang.
Oh, sige, sige. Salamat. Pasensya na, na-istorbo ko kayo ah.
O sige, babalikan ko na yung pasyente ko.
Oh, sige.
Doc Kitty, excuse me ah.
Go ahead, Doc.
How's VS?
BP 100/70, HR 110, vital signs stable, Doc.
Okay, refer to trauma team. Clean all wounds and facilitate all the lab.
Yes, Doc.
Doc.
Yes, Doc.
Follow-up referral to medical legal.
Yes. Excuse me, Doc.
Grabe gumawa na ito, Doc. Daming pasa sa mukha tsaka sa katawan.
Walang konsensya gumawa. Tinapon lang sa creek. Walang awa. Walang puso.
Mapaparusahan din ang kriminal na yon. If not, he will always have a place in hell. Let's go.
Hindi si Irene.